Kamusta, mga bata? Maligayang pagdating sa isa na namang Storytime kasama si Ana. Ngayon, may isang espesyal na kwento akong ibabahagi tungkol sa dalawang magkaibigan, isang mabilis na kuneho at isang mabagal ngunit matiyagang pagong. Ang kwentong ito ay hindi lang masaya, kundi puno rin ng mahalagang aral tungkol sa pasensya at pagsisikap. Kaya, mag-relax, umupo, at simulan na natin.
Storytime by Ana. Enchanting Tales for Kids.
Ang Kuneho at ang Pagong, isang kwento ng pasensya at pagsisikap. Noong unang panahon, sa isang berdeng kagubatan na puno ng matataas na puno at makukulay na bulaklak, may nakatirang kuneho na ang pangalan ay Raffy at isang pagong na ang pangalan ay Tito. Kilala si Raffy sa kanyang kakaibang bilis, samantalang si Tito ay hinahangaan dahil sa kanyang kalmado at matiyagang kalikasan. Isang maaraw na araw, nagyabang si Raffy sa mga hayop at sinabing wala ni isa sa kanila ang makakatalo sa kanya sa isang karera. Si Tito, na may banayad na ngiti, ay nagsabi, "Ako ang makikipagkarera sa'yo, Raffy." Napanganga ang mga hayop sa gulat sa hamon ni Tito. Nagsimula ang karera, at gaya ng inaasahan, mabilis na tumakbo si Raffy, at naiwan ng malayo si Tito. Kumpiyansa sa kanyang panalo, nagpasya si Raffy na magpahinga sa ilalim ng isang puno. Samantala, patuloy na naglakad si Tito sa kanyang mabagal ngunit tuloy-tuloy na bilis, hindi tumigil at hindi nag-alala kung gaano kalayo si Raffy. Hakbang-hakbang, papalapit siya sa linya ng pagtatapos. Nagising si Raffy at nakita si Tito na malapit na sa linya ng pagtatapos. Mabilis siyang tumakbo ng may kaba, ngunit huli na. Tumawid si Tito sa linya ng pagtatapos bago pa makarating si Raffy. Yumuko si Raffy at lumapit kay Tito. "Karapat-dapat kang manalo, Tito," aminado si Raffy. Sumagot si Tito, "Raffy, maganda ang pagiging mabilis, pero ang tuloy-tuloy na pagsisikap at pagtitiyaga ang nagdadala ng tagumpay." At mula noon, natutunan ni Raffy ang isang mahalagang aral na hinding-hindi niya malilimutan. Kaya, mga bata, ano ang natutunan natin ngayon? Minsan, hindi ang pinakamabilis o pinakamalakas ang pinakamahalaga. Ang mahalaga ay ang pagiging matyaga, hindi sumuko, at maniwala sa sarili sa bawat hakbang. Tulad ni Tito, maaari kayong makamit ang inyong mga pangarap sa pamamagitan ng dahan-daang pagsisikap. Tandaan, ang mabagal ngunit tuloy-tuloy ay nagwawagi sa karera. Salamat sa pagsama sa akin ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, bigyan ito ng thumbs up at sabihin sa akin sa comments kung anong mga kwento pa ang gusto ninyong marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell para sa higit pang masayang kwento. Hanggang sa muli!